Mm. Huli ka ngayon. <laughs> Alis, tanggal ano mga master, tanggal kati. Ayan, magbangus tayo ngayon. Dito tayo kay ano, uh, Kauwit, uh, Tagalag mga master. Ayan. Uh, bali nakapag-agis na ako. So maghihintay lang na kagatin. Ayan. Uh, update ko kayo pag meron. Kasi may na mayroon tayong kasamang angler na uh, galing dito. Malalaki daw yung bangus dito. Ayan. Antabayanan lang mga master, mga idol. At isang mapagpalang umaga sa atin ngayon. Ayan. Yan mga master, may huli tayo. Ah. Yan mga master, may huli tayo. Uy, nalaglag na. Ayan, pakita ko sa inyo mga idol.
Uy. Malikot. Yan mga idol, oh. Nakaisa na tayo. Unang hagis yan mga idol. Yan. Huli si Master. May huli siya. Sige. Dito ka, oh. Mababaw lang dyan. Oh! Ganda na laban. Higpitan mo. Ang ano mo, reel. Oh, yan. Medyo malaki. Huwag mong persahin masyado. Ayan. Pagbigay, retrieve. Sige, ano muna. Iano muna. Sasabit sa ano.
Sumabit.
Doon ka banda, yan. Huwag ka masyado <laughs> dyan. Hindi mo makukuha yan.
Sumabit.
Tinatakbo lang, oh. Ay, lubog. Lubog mo naman. Hindi ko maibigos.
Sugat pa naman ako sa paa.
May sugat ka sa pa? Oh, delikado yan.
Tay?
Hindi mo to. Oo.
Yun.
Oh. Huli ka di. Ah, nawala na naman. Bakit ganun? Manipis ang tama.
Ano size ng hook mo, kuya?
Maliit. Ito nga lang kinakagat, oh. Maliit, oh. Yung maliit, kaya nawala. Nawala yung... Ay, talaga, ano, tamaan.
Mm. Huli ka ngayon. <laughs> Sabi na maliit eh. Oh, diyan ka. <laughs> Mabasa ka dyan. Sige, baya mo. <laughs> Kaya pala eh. Nawala. Nawala. Ay, ito na naman. <laughs> May huli na naman tayo. Mm. Fast retrieve. Fast retrieve. Oh, medyo malaki-laki. Ah! Aha, pang-ihaw na, hindi na pandaing. Uh! Okay, diyan ka lang. Hagis tayo ulit. Wala na umabot doon eh. Nandun sila eh. Yun. Sige, tira. Tinatakbo na naman. Huli. Huli. Ayan, huli si Master eh. Oh. Huli siya. Yung sa akin, tinatakbo pa lang. Lumapit ka na doon, tapos ilaylay mo lang yung ano mo dyan. Yan, pa ganyan, para hindi sumabit. Sige, retrieve. Igsian mo bago mo itaas. Igsian mo. O, sasabit na naman. Ayun. Para maka... Nandito pa. Nandito pa. Maliit ata ah. Ah, wala. Ah, nandito. Uy. <laughs> Ang liit naman. Ano ba yan? Maliit guys, pakawala natin.
Hindi naman siya ano, hindi siya nagrabe.